Handa na kayo? Ang iluluto po nating ulam ngayon mga kaibigan, isa sa mga ulam na paborito kong kainin. Giniling po ito na karning baka. Pwedeng gumamit kayo ng giniling na karning baboy o kahit manok po, ayos lang. Lutuin muna natin ha. Yung iba po, ipiniprito muna yung uh, kanilang giniling. Yung iba naman ay isinasama pag nagisa na sila. Kayo na po ang bahalang dumiskarte kung anong gusto niyo at anong mas maayos sa inyo at mas malasa ha. Lutuin niyo pong maigi, yung lutong-luto. Pagkatapos po ng sampung minuto eh, ito, kakaukin ko't isasalin ko muna sa isang maliit na malukong. Siyempre may kasamang gulay yan, di po ba? Kilala niyo naman ako eh. Eh magigisa po muna tayo ng ating bawang sibuyas o kaya naman sibuyas bawang. Bahala na po kayo kung ano mauna. Ito po ang bitsuelas, isa sa paborito kong gulay at hindi po ako nawawalan ng stock nito sa refrigerator. O pagkatapos po, isama nyo na itong bitsuelas dito sa ating kawali. Paglutong-luto na po yung inyong bawang at sibuyas, haluin nyo po. Hindi ko nga alam kung magkano kilo ng bitsuelas sa atin ngayon eh. Patisan nyo na po, yan lang ang panlasa niya na. At syempre, dadagdagan natin ng konting pamintang durog. Haluin po natin, trabahuhin nyo ng mabilis at huwag nyo pong uh, lutuin o i-overcook ang inyong bitsuelas at hindi masarap. Kinakailangan na may lutong-lutong ng konti yan pag naluto na at ihahain. Nyo po ngayon ihalo yung inyong pinritong giniling na karning baka. Kung giniling na karning baboy, eh, manok eh, kayo na po dumiskarte nun eh. Kasi yung iba ay ayaw kumain ng baboy eh. Lagyan po natin ng konting sabaw, chicken stock. O kaya naman eh, tubig lang na may konting uh, chicken na cube o kaya yung pork cube. O yan na po yun. Pakukuluin natin sandali yan at hahaluan na po natin yan ng cream. Ito po ay isang lata ng all-purpose cream. Pero kung nagtitipid kayo, gatas na evaporada eh, ayos na rin po kasi yun ang ginagamit ng nanay ko no ako'y lumalaki eh. Masarap din naman eh. Bahagyang pakuluin niyo po sandali at tapos eh patayin niyo na po yung kalan at ito'y isilbi niyo na. Ang syempreng masarap niyan eh kung mainit yung isisilbit may konting sabaw-sabaw. Ang dami ko pong good memories niya no ako'y lumalaki sa Pasig dahil palagi ko pong inuulam at niluluto ng nanay ko noon. Paborito ko noon. Hanggang ngayon, paborito ko pa rin. Ito po ang aking creamy bitsuelas na may kasamang giniling. Sana po yung naibigan nyo. O ito pa po ang isa sa paboritong niluluto ng nanay ko nung araw, yung simpleng-simpleng almondigas natin, yung bola-bola na may maraming sabaw at uh, mainit at may miswa. Nako, paborito ko po yan. Ganito ah.
Maglagay na po tayo ng miswa. Yung iba naglalagay ng sotanghon eh. Ako miswa po talaga ang, uh, ang kinalakihan kong ilalagay sa aking almondigas. Lagyan nyo na po ng green onion, sibuyas na mura. Halo lang ng konti, o eh tapos na. Meron tayong almondigas. Saan pa kayo? Napakadali namang lutuin. Umarte lang po ako, pinrito ko yung bola-bola pero that's how I prefer to have my almondigas. Para may konting flavor. Nakita nyo yung sabaw, maitim ng konti. Yan ang masarap. Almondigas a la Ron.
Simpleng-simple. Sarap eh. Basta wag niyo pong titigilan ang kalagay ng comment dito sa baba. Binabasa ko po yan. Lagi ko sinasabi, kadalasan po sa inyo ako kumukuha ng idea kung anong uh, lulutuin natin sa susunod. Hanggang sa susunod po, si Ron Bilaro.